Ayan, ang ulam natin, magpinangat tayo. Magpinangat tayo ng tulingan. Ayan, tulingan mga bay. Tapos, ayan, papartneran natin ng ginataang langka. Ayan, oh. Diba? Tapos, pinangat. Pinangat na tulingan. Maraming kamatis, may mustasa. Yummy, yummy na yan, mga sis. Ang sarap-sarap na naman ang pananghalian ni Manay. Ayan, kunting kulo-kulo na lang yan, mga sis. Ang sarap. Mahilig talaga kami sa sabaw. Sabaw-sabaw. Tapos may gata na langka. Ayan, pampagatas yan. Pampagatas. Ayan na, ayan na. Yummy, yummy.